Nangangalahati na ang Disyembre at papalapit na rin ang Pasko. Karamihan sa mga OFW ay magpapasko na malungkot dahil hindi makakauwi sa Pilipinas. At ang iba naman ay naghahanda sa kanilang pagbabakasyon, siyempre para makasama ang kanilang pamilya ngayong Pasko. Kabilaan ng mga reunion at mga get-together. Alam ko magastos ang Pasko, pero sana huwag niyong iasa sa isang OFW ang mga ganitong okasyon. Umuuwi kaming mga OFW ay para makapiling, maglaan ng konting panahon para sa aming pamilya, lalo na sa mga anak. At para makapagpahinga, mawala ang stress na ilang taon naming nararamdaman sa ibang bansa. Kaya kung di man namin kayo nabigyan ng pasalubong o i-treat man lang, o kaya napautangan, huwag sana sasama ang loob nyo. At sana huwag nyo naman kaming imarites. At kung sakali man na makasalubong namin kayo sa daan, huwag nyo kaming hangaan dahil kumikita kami ng dolyar. Bagkus kaawaan nyo kami dahil napakalungkot ng buhay na malayo sa pamilya. Kaya para sa mga kamag-anak at kaibigan ng mga OFW, ang Pasko ang okasyon na pinakamasaya sa Pilipinas. Pero pinakamalungkot na okasyon para sa aming mga OFW na hindi makakauwi ngayong Pasko.